What's up guys? It's me, Yod'z TV. At ngayon nga pala ay naka-schedule akong magbantay ng aming tindahan. At dahil wala naman akong pasok, siyempre babantayan natin yan. At nagtataka nga ako kung bakit minsan lang ako makapagbantay dito. Araw-araw naman akong umuuwi dito. Hala. At ito nga pala ang labas ng aming tindahan. Oh, di ba? Labas pa lang parang nasa ibang bansa na. Hala. At double purpose pa nga yan. May milk teahan, kapihan, yogurthan, pinakadabis, gulayan. Hala. At ito nga pala ang mga drinks na available po dito. For 49 sa large at 39 naman sa medium. Para sa mga iced coffee series, meron diyang French Vanilla, Sea Salt Vanilla Latte, Ice Americano. Para sa mga gustong mag-feeling Americano, hala. Meron din caramel macchiato, salted caramel, at hazelnut. At para sa milk series naman, meron kaming Artichoke Brown Sugar Malt, Artichoke Brown Sugar Milk, at syempre Artichoke Brown Sugar Matcha. At para naman sa fruit yogurt series, meron kaming Ashberry, Four Season, Blue Lemonades, Blueberry, Green Apple, Strawberry, Lychee. At para naman sa bubble tea series, meron kaming Mud Flip Milk Tea, Creamy Taro, Choco Mousse, Matcha, at ay Okinawa, hala. At meron ding Royal Milk Tea, Red Velvet at Watermelon, ay Winter Melon pala, hala. Maya-maya nga lang ay may tumawag na kay auntie para mag-order. At share ko na din nga pala sa inyo na available nga din pala kami sa delivery. Kaya para sa mga malalayo na gustong makatikim ng mga imported na drinks, ano pa ang hinihintay nyo? Order na, hala. At dahil naubusan na kami ng ice, ay bumili muna ako. At sinamahan nga ako ni Paring Mandy dahil alam niyang mahihirapan akong magdala ng mga imported na ice, hala. At nakabili na nga kami ng malamig na ice at inuwi na rin namin. Pagkatapos, tinulungan ko na rin si auntie na magtimpla. For the halo-halo nga pala ang ambag ko dyan. Pero malaking tulong na din nga dahil yan ang pinakamatagal gawin, lalo na kung marami ang titimplahin. At pagkatapos nga namin magtimpla ay ready to serve na rin nga. Kaya inisa-isa ko nang nilagay sa harap. At ayan nga, dumating na rin si Kuyang Deliveria. At syempre, bago i-deliver ya, picture muna, remembrance, hala. At ayan nga, talaga namang nakakatulo ng laway. At pagkatapos nga mapicturan ay binalot na rin nga ito ni auntie isa-isa para hindi matapon sa biyahe at para masecure ang security, hala. At pagkatapos, nilagay na nga ito ni Kuya at saka umalis nang hindi man lang nakapagbayad, hala. At for the bantay na naman nga ako ulit niyan. At share ko na din nga na nagbibinta rin nga pala kami ng ice candy. At habang nagbabantay nga pala ako niyan ay marami namang bumibili ng ice candy. Buko na gatas nga pala ang flavor ng aming ice candy. Sa halagang 10 pesos lang, malaki na, masarap pa, hala. At maya-maya nga lang ay meron na naman ngang bumili, kaya agaran ko na nga itong tinimpla dahil bawal nga pala ituro kung paano itimpla. For the fast forward na nga tayo sa pagtimpla.
At pagkatapos ko nga matimpla ay nilagay ko na rin nga ito sa harap para ready to pick up na lang. Shoutout nga pala sa magjowa dyan. Kupol sila sa burger pero sure na lang sila sa drinks. Hala. At pagkatapos ay nagmerienda nga muna ako ng nilagang kamuting saging dyan at kape. Kasi for the gutom na nga tayo kababantay. Hala. At pagkatapos ko nga magmerienda ay nilabas ko na rin nga ang dalawang bata na kanina pang nag-aabang sa akin. Sama ko daw sila sa vlog. Lagi raw silang nanonood ng mga video ko. Hala. At sana kayo rin, huwag kayong magsasawa sa panonood. Paalam, salamat!